Noong gabi ng Disyembre three, twenty twenty-four, isang nakakagulat na balita ang gumulantang sa Timog Korea kung saan idineklara ni Pangulong Yoon Suk-yeol ang martial law sa buong bansa. Para bang bumalik ang kanilang bansa sa madilim na bahagi ng kasaysayan nito, isang coup o tangkang kudeta ang siyang naganap. Ngunit sa halip na magtagumpay, ito'y naging isang kapalpakan na nagdulot ng malawakang galit at kalituhan sa bansa. Ang deklarasyon ng martial law ay bihirang mangyari sa modernong demokrasya. Huling idineklara ito noong isang libo siyam na raan pitumpu't siyam matapos ang pagpaslang kay Pangulong Park Chung-hee. Mula noon, nakaranas na ang Timog Korea ng matatag na demokrasya. Ngunit ang biglang pagbawi ng mga karapatang politikal, kalayaan sa pamamahayag, at karapatan sa pagpoprotesta ay nagpahayag ng mangyari ito muli. Ano nga ba ang nagtulak kay Pangulong Yoon sa ganitong hakbang? Sa kanyang anunsyo, sinabi ni Pangulong Yoon na layunin niyang protektahan ang bansa mula sa mga pro-komunista at anti-estado na puwersa, partikular ang mga kalaban nito. Pero sa totoo lang, tila personal na interes ang nagudyok sa kanyang gawin ito. Hindi kontrolado ni Pangulong Yoon ang Pambansang Asambleya, National Assembly, na karamihan ay binubuo ng oposisyon. Kaya naman, sa halip na harapin ang legal na proseso, pinili niyang kontrolin ang Kongreso. Inilabas ni Army General Park Hansu, ang tagapamuno ng batas militar, ang anim na utos kasama ang pagtigil sa kalayaan sa pamamahayag at pansamantalang pagtigil ng mga gawain sa parlamento. Mabilis na pumuesto ang mga sundalo sa National Assembly na nagdulot ng tensyon. Sinubukan pang harangan ng ilang mambabatas ang pagpasok ng militar gamit ang mga mesa at upuan bilang barikada. Salamat sa mabilis na aksyon ng one hundred ninety mambabatas at nakapagtipon naman sila ng emergency session para wakasan agad ang martial law na ito. Bagamat naganap ang botohan sa gitna ng tensyon, nagtagumpay naman silang ideklara itong iligal. Ang desisyong ito ang naging susi upang bumalik sa normal ang sitwasyon. Ang tanong nga lang, paano kung hindi sumunod ang militar? Sa kabutihang palad, kinilala nila ang autoridad ng parlamento. Pagkatapos ng ilang oras ng suspense, inutusan ni Pangulong Yoon ang kanyang gabinete na ibasura ang martial law. Matapos ang halos limang oras ng kaguluhan, bumalik ang kapayapaan, ngunit nawala na ang tiwala ng mga tao sa kanyang pamumuno. Bakit nga ba nagawa ni Pangulong Yoon ito? Bukod sa tensyon sa parlamento, ang huling dahilan ay ang pagtutol ng oposisyon sa panukalang budget para sa dalawampu't lima. Sa halip na makipag-ayos, ginamit na lang ni Pangulong Yoon ang kanyang kapangyarihan para maisulong ang kanyang kagustuhan.
Bagamat napigilan ang kudeta, malaki pa rin ang pinsalang naidulot nito. Apektado ang ekonomiya ng Timog Korea kung saan bumagsak ang halaga ng Korean won sa pinakamababang level mula pa noong dalawang libo't siyam. Kasama na rin dito ang pagkawala ng kredibilidad ng bansa bilang isang demokratikong estado. Ngayon, ano ang mangyayari sa Timog Korea? Sa ganitong mga sitwasyon, mahalaga ang pagkakaisa ng mga tao para protektahan ang kanilang demokrasya. Handa ba ang bansa na muling manumbalik ang tiwala ng mamamayan? At paano makakabangon si Pangulong Yoon mula sa nangyaring ito? Noong nakaraang taon, ipinatupad ni Pangulong Yoon ang pagbabawas ng badyet ng gobyerno, kabilang na ang dalawampu punto siyam na bilyong won na tinanggal mula sa kanilang confidential funds. Ang perang ito ay nakalaan para sa mga operasyon na may kinalaman sa mga seryosong krimen, tulad ng mga krimen na may kaugnayan sa droga, cybercrime, at iba pang uri ng digital sex crimes, kabilang na ang paggamit ng deepfake technology. Ayon sa gobyerno, ang perang ito ay ginagamit sa mga misyon na mahigpit ang pangangailangan ng pagiging lihim, tulad ng pagdakip sa mga kriminal at pagsugpo sa mga panganib sa bansa. Kaya naman, nang magdeklara ng martial law si Pangulong Yoon, tinawag niyang tahanan ng mga kriminal ang pambansang asambleya at inakusahan niya ang oposisyon ng pagtutol sa kanyang laban sa mga krimen ng droga at sex crimes para lamang pahirapan siya. Kasunod ng mga tensyon na nagaganap sa loob ng pambansang asambleya, patuloy ang paggamit ni Pangulong Yoon ng kanyang kapangyarihan bilang presidente, kabilang na ang mga veto sa mga mahahalagang panukala. Pinili niyang pigilan ang mga bill na may kinalaman sa pagsisiyasat sa asawa niyang si Kim Keon-hee, na naharap sa mga iskandalo ng financial fraud at mga alegasyon ng stock manipulation. Sa kabila ng mga akusasyong ito, hindi siya nag-atubiling gamitin ang kanyang veto power upang pigilan ang mga investigasyon. Marami sa mga mamamayan ng Timog Korea ang nagtatanong kung bakit hindi na lang kayang payagan ang isang malayang investigasyon kung wala naman silang kasalanan. Bilang resulta, patuloy na bumagsak ang approval ratings ni Pangulong Yoon. Noong Hunyo twenty twenty-two, nakapagtala siya ng pinakamataas na approval rating na fifty-three percent. Ngunit mula noon ay patuloy na bumaba ito, na ngayon ay nasa nineteen percent na lamang. Ang mga dahilan ng pagbaba ng kanyang popularity ay hindi lamang dahil sa mga iskandalo ng kanyang asawa, kundi dahil na rin sa hindi magandang pamamahala sa ekonomiya at ang kanyang patakaran ukol sa North Korea. Sa ngayon, seventy-one percent ng mga mamamayan ang hindi aprobado sa kanyang pamumuno. Bukod pa rito, isa pang malaking issue na nagpapalakas ng galit ng mga tao ay ang matagal na protesta ng mga doktor sa Timog Korea. Simula noong nakaraang taon, higit sa labindalawang libong mga doktor na nag-aaral at mga guro sa medisina ang nagprotesta laban sa plano ng gobyerno na dagdagan ang bilang ng mga medical students sa susunod na sampung taon. Karamihan sa mga mamamayan ay nagtatanong kung bakit kailangan pa ng gobyerno na magpatuloy sa planong ito kung ang mga doktor mismo ay tumututol. Malinaw na may mga seryosong usapin na hindi nabigyan ng sapat na atensyon, kaya't marami sa mga mamamayan ang nagdududa sa kakayahan ng administrasyong ito na makapagtulungan sa iba't ibang sektor. Sa lahat ng mga isyong ito, patuloy na nagiging matindi ang mga tensyon sa pagitan ng administrasyon at ng oposisyon at maraming mamamayan ang nag-aalala sa kaligtasan ng demokrasya sa bansa. Ang mga isyong ito ay nagpapakita ng kahinaan ng pamahalaan ni Pangulong Yoon at ito ay nagsisilbing paalala na kahit ang pinakamalakas na bansa ay maaaring humarap sa malalaking pagsubok. Ano nga ba ang susunod na hakbang ng Timog Korea? Handa na ba ang mga tao na magkaisa para sa kanilang demokrasya o patuloy na magiging bahagi sila ng mga tensyon na humahati sa kanilang bansa? Ang sitwasyon sa South Korea ay nagpapakita ng isang komplikadong isyu na may kinalaman sa demograpiya, kalusugan at politika. Sa kabila ng tila magandang layunin ng gobyerno na tugunan ang mga suliranin ng lumalaking populasyon ng matatanda at bumababang birth rate, isang malupit na krisis ang lumitaw dahil sa mga doktor na nagprotesta. Ang South Korea, na may pinakamababang birth rate sa buong mundo, ay nahaharap sa mga hamon ng demographic collapse kung saan ang kakulangan ng mga kabataan at mga manggagawang medikal sa mga liblib na lugar ay nagiging sanhi ng pagtaas ng gastos sa kalusugan. Noong twenty twenty-three, ang birth rate ng South Korea ay umabot lamang sa zero point two na anak bawat babae, isang numero na malayo sa kinakailangang two point one na anak upang mapanatili ang populasyon. Sa ganitong sitwasyon, magiging mahirap para sa bansa na matugunan ang mga pangangailangan ng tumatandang populasyon, kaya't ipinropose ng gobyerno ang mga hakbang upang mapabuti ang sistema ng kalusugan. Gayunpaman, sa halip na makuha ang suporta ng mga manggagamot, marami sa kanila ang naglunsad ng protesta na nagresulta sa malawakang kakulangan sa medikal na serbisyo. Ang mga protesta ng mga doktor na humihiling ng mas mataas na sahod at mga pagbabago sa plano ng sistema ay nagdulot ng isang hindi inaasahang krisis sa kalusugan. Halimbawa, isang estudyante na may cardiac arrest ay hindi tinulungan ng mga ospital na malapit sa kanya dahil sa mga strike.
Ito ay isang malinaw na halimbawa ng mga epekto ng protesta sa kalusugan ng mamamayan. Ang mga unang suporta ng mamamayan para sa mga hakbang ng gobyerno ay nabago nang makita nila ang mga negatibong epekto ng strike sa kalusugan. Bilang tugon, ipinasa ng presidente ng South Korea ang isang martial law decree na nag-aatas sa mga doktor at medikal na tauhan na bumalik sa kanilang mga tungkulin sa loob ng apatnapu't walong oras at ipinangako na haharapin ang mga lumabag. Sa kabila ng mga hakbang na ito, ang gobyerno ay nakatagpo ng matinding pagtutol mula sa mga mamamayan at mga doktor, pati na rin ang mga isyu sa pamamahala ng relasyon ng South Korea sa North Korea at ang paglimita sa kalayaan nila. Ang presidente ng South Korea na si Yoon Suk-yeol ay nahaharap sa matinding batikos mula sa kanyang mga hakbang sa politika at pamamahala ng mga isyu, habang ang kanyang pamumuno ay nakatanggap ng mga kontrobersya, kabilang na ang kanyang galit na reaksyon sa mga reporter ng N B C at ang mga isyu sa press freedom. Nagkaroon din ng mga tensyon sa pagitan ng executive at legislative branches ng gobyerno. Ang mga pagkilos ng presidente na tinutuligsa ng oposisyon ay nagbigay daan sa isang mabigat na political polarization sa bansa na nagdulot ng mas matinding alitan sa mga institusyon. Sa kasalukuyan, ang kinabukasan ni President Yoon ay hindi pa tiyak. Ang pagbagsak ng kanyang approval ratings at ang hindi pagkakasunduan sa kanyang partido ay nagdulot ng mga katanungan ukol sa kanyang kakayahang manatili sa pwesto. Kung hindi siya bibitiw sa kanyang pwesto, may posibilidad na magkaroon siya ng impeachment na magreresulta sa kanyang pag-alis sa posisyon. Ang kanyang mga desisyon ay nagdulot ng mga bagong issue sa demokrasya ng South Korea at nagpapaalala sa bansa ng mga dating hakbang na authoritarian. Ang mga pangyayaring ito ay nagpapakita ng mga alalahanin tungkol sa kinabukasan ng South Korea. Bagamat ang mga krisis na ito ay naganap sa isang partikular na bansa, ang tanong kung mangyayari ba ito sa iba pang mga bansa, lalo na kung magpapatuloy ang matinding pag-aaway sa politika, ay isang mahalagang isyu na maaaring magdulot ng mas malalaking kaganapan. Kayo, ano sa tingin niyo ang maaaring mangyari sa isang bansa kung magpatuloy ang ganitong klase ng pagkakawatak-watak sa politika? I-share ang inyong opinion sa comment section down below.